Ano? Ano sabi mo?
Ano masabi mo? Bumiyahe na kayo.
Wag, bagyo. Ba guys, oh.
Oo, talaga naman.
Lalim.
Ito na, magla-live na. Magla-live na si ano? Si...
Kasi na, oh.
Ikaw. Nalimutan ko na pangalan mo. Si RJ. Wala yung memory ko ngayon.
Baha.
guys, baha guys, oh. Ngayon ito nangyari guys dito sa amin, oh. Lalim niyan guys, doon, banda sa dulo.
Baha.
Baha na. Baha na. Baha. <laughs> Baha, oh, lalim dun, oh. Lalim dun sa kanila guys. Lahat ng tricycle pinasok na. Ang lalim sa dulo. Palisdaan kasi yun dun eh. Pag hindi tumigil to, abot to dito sa amin. Abot to dito. Taas na nito guys. Maabot pa rin. Baha na lahat. Mag-ingat ang lahat.